Magaling ka na, Esperanza. Nakuha mo na ang pagmamahal ng lalaking mahal mo. Natupad lahat ng pangarap mo dahil sa kwintas ko.
Salamat ho.
Hindi pasasalamat ang kailangan ko mula sa iyo, Esperanza. Hindi mo ba naaalala ang ating kasunduan? May kapalit ang iyong pagganda.
Ano ho ang kapalit na kailangan niyo mula sa akin?
Kailangan ko muling mabuhay. Kailangan ko muling mabuhay, Esperanza.
Paano ho?
Sa pamamagitan mo. Ikaw at ako. Kailangan maging isa tayo, Esperanza.